Mga home remedy na para sa iyo.
Noi Kwento, Noi Kwento.
Noi Kwento.
Disclaimer. Disclaimer lamang po, ako po ay hindi professional o isang eksperto ito dahil lang sa aking kakayahan at pagsisiyasat at karanasan, hindi sagutin ng channel na ito ang anumang bagay na ikasisira, pagkapahamak at pinsala na umasa sa video na ito. Kayo pa rin ang magdedesisyon sa mga sarili ninyo kung gawin nyo ito o hindi.
Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ito muli si Noy, ang inyong kakwento, at welcome sa ating YouTube channel. A month ago, nakwento ko sa inyo na ako ay nagpa-laboratory. So, ang mga result na aking laboratory ay yung high in triglyceride, high in, puro high, no? High siya sa triglyceride, high din siya sa cholesterol, and high din siya sa fatty liver, at high din siya sa uric acid.
Oh my God!
So, nag-research ako ng mga bawal na mga kakainin sa uric acid. Kasi ang uric acid ko ay parang hindi bumaba since na nagpa-laboratory ako. And then, mayroon na ulit akong isang laboratory. Pero ikikwento ko rin sa inyo yon o ipakita ko rin sa inyo pagkatapos nitong ma-vlog ko itong mga bawal na kainin sa taong mataas ang uric acid. Alam nyo, mga kakwento, ay napakahirap pag mataas ang inyong uric acid. Maraming klase ang arthritis na mula sa mataas na uric acid. Mayroong deformation sa ating mga kamay, sa ating mga paa, sa ating mga tuhod o saan man nga parte ng ating katawan na sa mga joints especially. Ay pag umatake ito, mayroong rare, mayroong severe, at pagising mo na lang ay malalaman mo na napakasakit, hindi mo na maitapak ang iyong mga paa sa paglalakad. Meron din minsan na parang nangangapal yung kamay at paa, pero later on, unti-unti naman siyang nawawala. Ganon pag umatake ang mataas ang uric acid. Kaya ako nag-research ako dahil para gusto ko rin na maiwasan at hindi lumala ang aking uric acid. Kaya panay ang aking palaboratory at bumabalik na ako sa doktor at para mamonitor din ang aking sakit. Although na nakakapag-vlog tayo ng mga home remedy, pero maliban doon, may mga times kasi na kailangan talaga na ang doktor talaga ang mag-advise para sa ating kalusugan. Kagaya nito, mga matataas na ang result ng ating laboratory. Ayon sa aking research, kaya gusto ko rin i-share sa inyo ito para malaman nyo din. At minsan kahit alam na natin, minsan nakakalimutan natin. Ako, isa na ako doon na nakakalimutan ko kahit na na-research ko na, pero pagkailang araw ay mawawala naman sa isipan ko. Meron lang akong mga ibang parte doon na nakukuha, pero yung iba talaga minsan nakakalimutan ko. Kaya gusto ko i-share sa inyo ang mga bawal na pagkain para sa taong mataas ang uric acid. Gusto nyo na bang makita? Roll VTR!
Kung ang isang tao ay may mataas na antas ng uric acid, inirerekomende na iwasan o limitahan ang paggamit ng mga pagkaing mataas sa purines. Ang mga purine ay mga sangkap na bumabagsak sa uric acid sa katawan. Narito ang ilang pagkain na dapat iwasan o limitahan. Isa. Mga karne ng organ, iwasan o limitahan ang pagkonsumo ng atay, bato, at iba pang karne ng organ dahil mataas ang mga ito sa purine. 2. Seafood. Ang ilang uri ng seafood, tulad ng bagoong, sardinas, tahong, scallops, at herring, ay mataas sa purine at dapat iwasan o limitahan. 3. Pulang karne, limitahan ang paggamit ng karne ng baka, tupa, at baboy dahil naglalaman ang mga ito ng katamtaman hanggang mataas na antas ng purine. 4. Mga karne ng laro, iwasan o limitahan ang pagkonsumo ng mga karne ng laro tulad ng karne ng USA, kuneho, at pheasant. 5. Ilang mga gulay, ang ilang mga gulay, tulad ng spinach, asparagus, cauliflower, at mushroom, ay naglalaman ng katamtamang antas ng purine at dapat kainin sa katamtaman. 6. Alkohol, limitahan o iwasan ang pag-inom ng alak, lalo na ang beer, dahil maaari itong tumaas ang antas ng uric acid. 7. Mga inuming matamis, ang high fructose corn syrup na matatagpuan sa mga matamis na inumin tulad ng soda ay maaaring magpapataas ng antas ng uric acid, kaya pinakamahusay na iwasan o limitahan ang kanilang pagkonsumo. 8. Mga prutas na may mataas na fructose, ang mga prutas tulad ng mga dalandan, grapefruits, at pineapples ay naglalaman ng mataas na antas ng fructose na maaaring magpapataas ng antas ng uric acid. Maipapayo na ubusin ang mga prutas na ito sa katamtaman. 9. Yeast at yeast extract, ang mga pagkain tulad ng yeast spread, yeast extract, at ilang mga baked goods na naglalaman ng yeast ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng antas ng uric acid. 10. Mga naprosesong pagkain, ang mga naprosesong pagkain ay kadalasang naglalaman ng mataas na antas ng purines, kaya pinakamahusay na limitahan ang kanilang pagkonsumo. Mahalagang tandaan na maaaring mag-iba ang tolerance ng lahat sa mga pagkaing mayaman sa purine, at pinakamahusay na kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan o isang rehistradong dietitian para sa mga personalized na rekomendasyon sa pandyeta.
Ayan mga kakwento. At gusto ko lang idagdag na may nabasa din ako na minsan kasi sa sobra nating iwas ng mga pagkain, mga iwas natin sa mga ginagawa natin para maiwasan natin yung ganong sakit. Baka ang ilan sa atin ay hindi alam ito, kasama na rin ako. Kaya lang nabasa ko lang ito. Gusto ko rin i-share sa inyo kasi minsan magtataka tayo na wala naman akong ginawang bawal o wala akong kinain na bawal, pero bakit mataas pa rin ang uric acid ko? Isa din sa mga nagpapataas ay itong mga candy. Kasi yung mga ibang mga candies ay gumagamit ng mga artificial na mga pampatamis, yung sweetener.
Kaya yon, pampataas din ng uric acid yun. At pampataas din ng uric acid ang mga pampaalsa sa tinapay. Sa bakery, siyempre kumakain tayo ng mga pandesal, kumakain tayo ng mga tinapay, madalas pang merienda natin. So baka minsan doon natin nakukuha ang mataas na uric acid. Mga kwento, meron akong idudugtong na segment dito sa ating vlog para may makukuha pa tayo na aral hindi lang sa mga home remedy na ating mga binibigay na information dito, kundi para rin matuto tayo sa ating pang-araw-araw na.
Noy, anong kwento? Meron ba?
Sa ating mga Pilipino, kailangan din natin minsan i-balance ang ating mga sarili. Minsan na-vlog ko ito nung matagal na na, siguro last 2 years ito, yung mga ibabalance natin sa ating buhay, spiritually, physically, mentally, emotionally, and of course, financially. So, isang bagay dito ang ginagawa ko rin na para mabalance din ay ang spiritual living. So, ang ating pamumuhay bilang isang spiritual ay mayroon tayong mga obligasyon sa ating mga sarili para mag-grow yung ating spirit or soul, di ba? So, kailangan natin rin silang alagaan. Katulad lamang ng pagdadasal, first, second ay pagpunta rin sa simbahan para umattend sa misa. O anuman ang inyong mga relihiyon ay nirespeto natin dito. At kung anuman ang pamaraan nyo sa panalangin ay pasok na pasok pa rin yun. At kung anuman yung inyong mga traditional sa inyong mga sekta ay pasok pa rin yun. So yun, respetuhan tayo sa ating mga kinaugalian sa ating mga relihiyon. So ako po ay isang Roman Catholic. Ito yung ating kwento ngayon ay yung sa aking pagsimba. Kung habang nakapila ako ay may nakita ako yung isang lalaki na nagkomunyon din. Siguro mga 5 person apart kami, kaya nakita ko yung kanyang pagbalik sa kanyang upuan. Nung nakuha na niya yung tinapay or yung hostya, ay hindi niya kaagad isinubo sa kanyang bibig. Bagkus siya ay dinala niya sa kanyang, bumalik sa kanyang upuan. Nung siya ay pag-upo ay napatingin ako sa kanya kasi nakita ko dala-dala niya. Hindi niya kaagad sinubo yung hostya. Kaya nung bago siya umupo, paupo na sana siya, nahulog yung hostya sa semento, sa sahig. Dampot niya kaagad, tsaka tumingin siya kung may nakatingin sa kanya. Ako naman ay patay mali siya nga kunyari, hindi naman ako nakatingin sa kanya. So yun, nakita ko na isinubo pa rin niya yung hostya. Ito pag-usapan natin ngayon ay para sa Katoliko. Pero pwede rin kayong makinig na, ganun pala din sa kanila, ganun, ganun pala dapat sa kanila. So ganito, ang sabi kasi laging pinapaalala ng mga, ano ba tawag doon, yung mga nagsiserve sa church, na pag tayo ay nagkomunyon, di ba tinuturuan tayo, sa pagtanggap pa lang, pagsabi ng body of Christ, yung kamay natin na kanan Nakaganito at yung kaliwa ay nasa ibabaw ng kanang kamay. And then, pag body of Christ, siyempre ilagay dyan sa palad mo. At ito naman kunin ng kanan mo at siya mo rin kaagad isusubo sa iyong bibig. So, pagkasubo mo at saka ka bumalik ulit sa inyong upuan. So, ang nangyari, yung five person apart kong nasundan ay hindi niya kaagad sinubo. Kaya yun ang tendency na nahulog siya. Kasi very holy yung tinapay na yon, yung hostya na body of Christ. So, kailangan, hindi mo na siya kailangan dalhin pa sa iyong upuan. Doon mismo ay isusubo mo na sa iyong bibig. Kaya para maiwasan, yun naman talaga ang tama na pagtanggap ng katawan ni Kristo. So yun mga kakwento, sana may napulot tayong aral pati sa ating kalusugan at sa ating pamumuhay bilang Kristiyano. Maraming salamat sa iyong panonood at sana masuportahan ninyo ang aking channel. Please subscribe at likes din kung nagustuhan ninyo at pwede nyo rin siyang i-share. So kayo nang bahala. Kaunting kaalaman sa ating buhay ay may tagumpay na naghihintay. Maraming salamat sa inyong lahat.